Magandang araw mga kahomies. Ngayon ay nasa unang linggo na tayo ng Kwaresma. Ang panahon kung saan sinasariwa natin ang pagpapakasakit, kamatayan at pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Ang 40 araw na ito ay sumasailalim kung paano natin mapaglalabanan at mapagtatagumpayan ang mga tukso. Tukso sa mga makamundong bagay, mga tukso sa pamilya, mga tukso sa trabaho at marami pang iba. Sa ating ebanghelyo, tinukso ng diyablo ang ating Panginoon. Mababasa natin tatlong beses na sinubukan ng diyablo na linlangin si Jesus. Una, inudyukan ng diyablo ang ating Panginoon na gawing tinapay ang mga bato. Sumagot si Jesus gamit ang mga nasusulat mula sa aklat ng Deuteronomio. Hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao. Ang sagot ni Jesus na ito ay pagsalungat sa katotohanan na tayo ay hindi lamang nabubuhay sa mundo para sa mga material at makamundong bagay, kundi sa salita ng Diyos na nagbibigay buhay at tinapay na nagmula sa langit. Ang banal na Eukaristiya na ating tinatanggap ay nagbibigay ng buhay at lakas sa ating katawan at espiritual na aspeto. Pangalawa, sinabi ng diyablo kay Jesus, “Ibibigay ko sa iyo ang kapangyarihan at kadakilaan.” Sumagot si Jesus at sinabi, “Ang Diyos at Panginoon ang sasambahin mo at siya lamang ang iyong paglilingkuran.” Mapapansin natin mga kapatid, nasagot ng ating Panginoon na ginamit niya ang salitang iyong, pagpapatunay na walang mas hihigit pa sa Diyos at sa kanyang kapangyarihan o kadakilaan, maging ang dyablo na tumukso kay Jesus. Tanging ang Diyos lamang ang dapat sambahin at paglingkuran ng lahat ng kanyang nilikha. Pangatlong tukso, sinabi ng dyablo, “Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka." Sa puntong ito, sinusubukan ng dyablo ang kakayanan ng Diyos. Kaya't sinagot ni Jesus ang dyablo na huwag niyang subukin ang Diyos. Walang sino man sa atin ang may karapatang subukin ang Diyos. Marami na ang sumubok, ngunit sa bandang huli, hindi sila nagtagumpay at hindi sila magtatagumpay.
Mga kapatid, sa panahon ng Kwaresma, mapaglabanan nawa natin ang mga tukso sa ating buhay. Huwag nawa tayong magpalinlang sa kayamanan, kapangyarihan at katanyagan. Ang lahat ng ito ay maaari nating mapaglabanan tulad ni Jesus. Ang mga pagbasa natin ngayong linggo ay magsisilbing paalaala sa atin na kaya rin nating mapagtagumpayan ang mga tukso sa buhay. Mga kahomies, ad maiorem resurgentis gloriam. Amen.